Samaan ng loob pero walang siraan. Pwede ba yan? Lahat naman siguro tayo ay may nakasamaan na ng loob. Pero ang sama ng loob kadalasan ay umpisa pa lang ng iba pang problema. Dahil pag meron kang sama ng loob, kadalasan ang kadugtong ay nagkakasiraan na. Unawain natin. May mga kasiraan na nagmumula sa sama ng loob pero hindi lagi dahil sa intensyon ng isang tao na manira. Minsan honest feedback lang talaga mula sa transaksyon na kung saan ang pinag-usapan ay hindi napahalagahan. Ibang usapan ito. Pero meron ding sama ng loob na nauuwi sa paninira dahil paminsan, pag hindi nagkasundo ang dalawang partido, tila nag-uunahan na magsiwalat ng kani-kanyang version ng kwento para makahanap ng kakampi. Meron din yung samaan ng loob na nauuwi sa siraan dahil sa galit at pagnanais na makaganti. Yun bang ang hangarin ay tuluyan ng wasakin ang pagkatao ng isang nakasamaan ng loob sa halip na magtuon sa solusyon sa isang issue, kumbaga, personalan na. Ang tanong siguro ay ito, yan na ba ang pinakamainam na paraan para harapin ang sama ng loob? Ang magsiraan? O meron bang mas mainam na hakbang? Ang sabi ng Bible, kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Pagsabihan mo siya tungkol sa ginawa niya. Kung makikinig siya sa iyo, magkakaayos kayong muli at mapapanumbalik mo siya sa Diyos. Ang magkaroon ng sama ng loob ay isang bagay. Ang manira dahil sa sama ng loob ay ibang bagay din. Ibig sabihin, hindi dapat mauwi sa paninira ang pagkakaroon ng sama ng loob. Ang paninira ay hindi solusyon sa isang issue, kundi isang hakbang para lalong lumala ang isang problema. Hindi ito solution-oriented at parang gasolina na nilagay sa apoy. Isang hakbang ito na parang ang sarap gawin sa kaaway pag galit ka, pero kapag ka sa'yo ginawa ay hindi mo rin gugustuhin. Minsan ang chance na magkaayos ay lalong lumalabo dahil sa maling pagkilos sa panahong may sama ng loob. Merong mas mainam na paraan. At iyan ang paraan ng reconciliation na nais ng Diyos na ating matutunan at gawin. Ito ang mas mainam na paraan. Totoo na hindi madali ang magpigil gumawa ng maling aksyon, lalo na pag masama talaga loob mo. Pero kailangan natin itong matutunan at maging kasanayan dahil merong paraang mas mainam at yan ang reconciliation. Hindi lahat ng mabuti ay madali at hindi lahat ng madaling gawin ay mabuti. Sa Diyos natin ipasuri ang ating puso upang sa huli ay hindi magsisi. Laging piliin ang landas na makakabuti at asa ka pa.